Hataw kagad tong si Daryl Dolatre, sumusunod itong si Harley John Rick Manzano. Naiwanan na itong si Axel Mayor. Ruben de la Cruz, Daryl. Okay, so bakbakan na ha. So Daniel Pariñas itong nasa harapan, Jeric Kapwa, Jeric Cabail, uy, Launico Brothers andito, John Rick Manzano. Uy, Harley, yung kapapanalo kahapon, Joshua Etrata, Rayo Diaz. Yun. So magandang bakbakan to. So wala pa rin tayo nakakatakas. Yun. Uy, yung mga tumatakas na tayo dito. Olsen Ferrer, si Darrell, Harley, Kapwa. Ito lang yung peloton natin, oh.
Go, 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 ayan!
Okay, so meron na tayo mga tumatakas sa Darrell, John Rick, Olsen, Jeric Kapwa, yan yung Miloan, Harley, and Launico. So meron tayo medyo bahagya nakawala dun sa ating grupo. Mga halos tiga Pangasinan to. Isa lang yung, dalawa. Yung taga Tarlac, isang Tarlac at isang Metro Manila, itong si Daryl Dolatre. Sa likod nila yung ating peloton, mga 70 meters lang. Tingnan natin kung makakadikit pa yung peloton dito o tuloy na makakalayo itong mga big guns na to. Ito naghabol Justin Suitos, yung ating grupo. So Battle of the Sprinter ito ha. Solo dito ni Team Dandex T Prime, Harley Fernandez, yung nanalo kahapon sa Van Sprint Rematihan sa Guimba Bypass Road. Pero ito, dumidikit itong si Justin Suitos. So naging 2, 4, 6, 8 riders. 8 riders na itong ating breakaway. Lakas ng hangin, ng speed nila 45 kilometers per hour. So dito pa rin tayo sa Modesto Martos Birthday Race, San Vicente, San Manuel Bypass Road. Sa ating last category. Peloton natin, oh.
Ruben de la Cruz andito. Okay, so pa-U-turn na itong ating breakaway. Sundan naman natin tong peloton. Malapit lang, 70 meters lang. May possibility pang dumikit ito, pero halos taga Pangasinan itong ating mga riders dito, ha. So palagay ko ito nakakulay blue na ito, mga part of Pampanga. Ooh, umangat na si Rayo Diaz. Nag-iisa yung Team 3115 dito. So marami mga Pangasinan riders na dito. Ah, ito mukhang bumitaw. Joshua, oh, anak ng Tour legend. Anak ng Tour. Bumitaw. <laughs> Diyos ko po. Uy, mukhang dumikit na. Sumugpong na yung grupo dun sa ating breakaway ito. Hinatak ni Rayo Diaz eh. Justin, si Luke Jervin pala yon. Idol. So medyo nagkaroon ng mechanical problem si Idol. Kailangan makadikit. So mechanical problem din si Idol. Ito naman, botanical problem. May baby ka ba? Sana all may baby. Diyos ko po. Yun oh. Dami mga alagad ni Apong ah. Dami mga pinapakain ni Apong Modes. Ayun oh.
Mag-isa mo, kuya.
Oy, gusto ko yung mag-isa. So may tumatakas tayo mga riders ha.
Sabi ko dyan, ingat ka.
Sino ba? Sinong bebe?
Secret.
Diyos ko po.
Sabihin.
Pa-brace-brace ka pa, may baby ka naman pala. Uy, so dumami ha. Woo! Umangat na sa kaliwa. Sumagad na si Olsen, sinundan ni Harley. So dumami yung ating breakaway. Dito na si Ronnie Ramos and Daniel Parinas. Ruben, dumikit na rin dito sa ating breakaway. Ito lang yung ating peloton.
Ano mo kuya, Samsung yan? Anong Samsung S20?
Okay na yung breakaway natin, oh. Pabalik na naman. Cherry Capo itong naka-white na to. Daniel, naku, puro Pangasinan to ha. Daryl Dolatre and Olsen Ferrer lang yung hindi taga Pangasinan yata dito. At saka itong si Ruben and Ronnie Ramos. Second group natin. Uy, diin na diin, oh. Ay, tingnan natin kung makakadikit pa to ha. Justin Suitos. So 10 riders na itong breakaway natin ha. Kilalanin natin kung sino-sino itong mga to.
So ito yung ating 10-man breakaway. Ronnie Ramos itong nasa likod. Yan Yan Binluan, Daniel Pariñas, Jezreel Launico, Darrell Dulatre, Harley Davidson Fernandez, Ruben Fernandez, De La Cruz, Olsen Ferrer, John Rick Manzano, and Jeric Capua. So halos Pangasinan to, dalawa lang yung tayo dito, itong si Darrell Dulatre, Ruben De La Cruz, Olsen Ferrer, tapos taga Pangasinan na lahat, pero magkakaiba ng team yan ha, may mga korpuhan yan. So tingnan kung mga ilang lap na lang. Tubisolong naghabol dito si Axel Mayor. Saka ito, Tyson Negrillo. At ito yung ating peloton lang yung ating breakaway ha. Dorado, sprinter versus sprinter na naman to. Ronnie Ramos, sprinter din to. Daniel Pariñas, makakabawi na kaya kay Harley? At ito naman, Daryl Dolatre, makaka-remate kaya ngayon tong si Daryl Dolatre, Olsen Ferrer, Jerry Capua. Yate sa pagbabalik. Uy, solo. Okay. Okay. Uy, bumabanat na itong si Justin Sui, ay si Luke Jervin. Natatawan din dito sa peloton, baka maghabol pa to. Okay, pagbalik remate na to, tumatakas na itong si Ronnie Ramos. Uy, dumikit si Axel. Okay, so rematihan na to. Grabe, bago tayo mag-rematihan, bago tayo magbakbakan, kailangan mo natin siyempre shout out si Sir Apong Modesto Bato dito sa kanyang birthday race, San Vicente, San Manuel, Pangasinan. Sino kaya dito yung unang babanat? Daryl Dulatre na. Last 300 meters to the finish line. Kailangan humahataw kagad tong si Daryl Dulatre. Sumusunod itong si Harley John Rick Manzano. Naiwanan na itong si Axel Mayor. Ruben de la Cruz, Daryl. Oh! Mangat na sa kaliwa itong si Daniel Pariñas. Humahabol pa, hinahabol na. Nakauna na itong si Harley Olsen Ferrer. Si Daryl Dulatre, maabot ang kaya ito sa humahabol pa, habol Daniel Pariñas! Yun! Second. Second si Harley. Panalo, Daryl Dulatre. Third, Daniel Pariñas and Olsen Ferrer. Grabe. Nag-all out si Daryl doon, ha?